Nandito na ulit tayo. Hakot lang, hakot pa uli ako ng isa pa. So ito naman lamesa na. So kakalasin ko pa yan mga tol. Ito pa yung mga hakutin ko eh. Pero bukas na yung iba. Ang ibang kaya lang yan ito. Kalasin ko muna itong lamesa na yan. Yan. Alam mo, nakakalas to eh. Magaan lang naman siya mga tol. Tingnan nyo. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo. Kalasin natin yan. Madali lang to. Yan o. Hugot-hugot lang ba? Kita ba? Kita ba mga tol? Yan. Eto. Hugot lang yan. Kaya lang medyo luma na siya. Kasi parang inaano lang ito. May mga pinapasukan lang. Luma na siya. Kaya dapat tandaan kasi kapag nabitak, hindi na mababalik. Kaya be careful. Kaya unahin natin ito. Ito. Yan. Lipat-lipat. So, paano ngayon ito? Ay, ito kailangan ko ng tali. Tama, may tali ako dun. Ay, papatong ko lang ito sa babaw. So, walisan na rin natin para medyo malinis-linis. Saan yung tambo ito? Para maluwag na. Okay. Yan. So, ayan, mamimiss natin itong lugar na to. Halos 3 taon din tayo simula nung pandemic 2021. So, hanggang halos 3 taon nga po tayo. Pero ganun talaga ang buhay. Yan, hindi tayo laging permanente. Kaya dapat samantalahin natin. Sakto-sakto ganun pala yung pamada mga tol, oh. Ganda, pakita ko sa inyo. Sakto. Ay. Konti. Ganda ng kama. Walsa ko na rin ito. Grabe. Uy. Hindi ko lang kung imumotor ko pa to. Bibit-bitin ko na lang. Lapit lang naman eh. Lakarin ko na rin para mapawisan ako. Pinaka-exercise na rin natin. Tagal na natin nakapag-exercise. Tingnan nyo mga tol. Yan yung apat na paa. Tapos ito yung pinakalamesa. Tapos ito yung dalawa.
So, hirap lang ibaba yan dito dahil bababa pa ako ng hagdanan. Nasa fourth floor tayo mga ito, kaya didiskartehan natin yan. Kikiliki natin yan. Ganito diskarte niya, no? Ito lang yung diskarte natin. Ganyan, oh. Bababa pa kasi ako dito. Ah, paano ba? May sunong, may kilik. <laughs> Ano ba? Ay, ganito. Ay, hindi. Tatagilid kasi dapat may tali pala ako dito. Hindi ko nadala yung tali. Balik na tayo. Labas ko lang, ha? Ay, bumabagsak pa. Eh, babalik na lang ulit, oh. Tingnan natin electric fan. Iniharang ko muna. Saglit. Masara. Iniharang ko muna dito. Makakadaan dyan. Okay, let's go.